Hello, hello mga idol! Welcome to my vlog! Pakita ko lang sa inyo ang kaganapan dito sa Divisoria ngayon, alas nuwebe kuwarenta y dos ng gabi mga ka-idol. Pero bago ang lahat, baka hindi ka pa nakasubscribe sa ating channel, pakipindot na rin ang ating notification bell para updated ka sa lahat ng ating mga video mga ka-idol. Eto, at umpisahan na natin. Hello, hello mga ka-idol! Welcome to my vlog! Ngayon ay araw ng Biyernes mga ka-idol. Hunyo trese, alas nuwebe katorse yung mga ka-idol. Alas nuwebe kuwarenta y dos na pala. Namali tayo ng oras mga ka-idol. Andito tayo sa ating tambayan dito sa may Divisoria mga idol. At karating lang natin. Medyo hindi maganda ang ating pakiramdam mga ka-idol. At tayo ay inaantok, kulang sa tulog. Ayan mga ka-idol. May na-schedule kasi ng meeting kanina mga ka-idol. Ang problema, hindi natuloy. Kaya alanganin ang tulog natin mga ka-idol. Alas nuwebe kuwarenta y tres na ng gabi mga ka-idol. Alas singko pa kami nandito mga ka-idol. Ayan, mga ka-idol, ang kap-, ang mga ka-co-vendor natin mga ka-idol, mga nakatambay. Maya maya lang din naiikot na rin sila mga ka-idol. Shout out nga pala sa mga kabataan ngayon. Malapit na ang pasukan mga idol. Pasukan na sa Lunes. Balik eskwela na. Marami na ngayon ang namimili. Ayan mga ka-idol. Yung iba maaga pa lang namimili na para iwas sa maraming tao. Para iwas sa siksikan mga ka-idol. Shout out nga pala sa aming tinatambayan kay Belminda Store, kay Ate Luisa. Mga idol.
Medyo nagkakab-, nagkakabiruan sila mga idol. At yun nga pala mga ka-idol, hanggang dito na lang ang ating video. Sana'y nagustuhan ninyo. Maraming salamat sa inyong panonood mga ka-idol. God bless you all mga ka-idol. Bye bye. See you next video mga ka-idol. Thank you.